Good day mga ka-health! Ngayon, tatalakayin natin ang isang usaping pangkalusugan na maraming naapektuhan, uric acid. Nais mo bang malaman kung bakit mataas ang iyong uric acid? Ngayon, alamin natin ang 5 pangunahing dahilan kung bakit mataas ang uric acid mo. Tara, simulan natin! Ang uric acid ay isang natural na byproduct ng metabolismo ng purines na matatagpuan sa maraming pagkain at dinadala sa ating mga cells. Normal itong bahagi ng chemical processes sa katawan at ini-excrete sa pamamagitan ng ihi. Uric acid ay isang substance na nabubuo kapag ang purines na matatagpuan sa ilang mga pagkain ay nababago sa katawan. Ito ay nabubuo sa atay at inilalabas sa bloodstream at sa huli ay ini-excrete sa pamamagitan ng kidneys. Ano ang mga benepisyo ng uric acid sa katawan? Antioxidant function. Ang uric acid ay may antioxidant properties na tumutulong sa pag-neutralize ng free radicals sa katawan. Ang mga free radicals ay maaaring magdulot ng damage sa cells at tissues, kaya't ang uric acid ay may protective effect laban sa oxidative stress. DNA and RNA metabolism. Mahalaga ang uric acid sa metabolismo ng DNA at RNA na critical para sa cell growth at repair. Ang purines na pinagmumulan ng uric acid ay may building blocks na genetic material. Kahit na may mga benepisyo, mahalagang tandaan ang sobrang uric acid sa katawan ay maaaring magdulot ng mga problema tulad ng gout, kidney stones at iba pang kondisyon. Ang pagpapanatili ng tamang balanse ng uric acid ay mahalaga para sa kalusugan. Ang normal na antas ng uric acid sa dugo ay nag-iiba, depende sa kasarian at edad. Narito ang karaniwang saklaw para sa mga normal na antas ng uric acid. Normal na antas ng uric acid. Lalaki, 3.4 hanggang 7.0 mg/dL. Babae, 2.4 hanggang 6.0 mg/dL. Ang mataas na uric acid ay maaaring sanhi ng iba't ibang kadahilanan. Narito ang 5 pangunahing dahilan kung bakit tumataas ang uric acid sa katawan. Number 1, diet. Ang pagkonsumo ng mga pagkaing may mataas na purines ay nagdudulot ng pagtaas ng uric acid levels. Ang mga purines ay nasisira sa katawan at nagiging uric acid. Number 2, obesity.
Ang labis na timbang o obesity ay isa sa mga pangunahing dahilan ng mataas na uric acid. Ang mga taong may mataas na BMI o body mass index ay mas mataas ang tsansa na magkaroon ng hyperuricemia o mataas na uric acid levels. Number 3, alcohol consumption. Ang pag-inom ng alak, lalo na ang beer at mga alak na may mataas na fructose content, ay nag-aambag sa pagtaas ng uric acid levels. Ang alak ay nagpapataas ng produksyon ng uric acid at pinapabagal din nito ang pag-alis ng uric acid sa katawan. Number 4, genetics. Ang kasaysayan ng pamilya na may mataas na uric acid o gout ay maaaring magpataas ng iyong tsansa na magkaroon ng mataas na uric acid levels. Ang mga genetic factors ay maaaring makaapekto sa kakayahan ng iyong katawan na magproseso at mag-alis ng uric acid. Number 5, kidney function. Ang mahina o hindi maayos na paggana ng kidney ay isang malaking salik sa pagtaas ng uric acid. Ang mga bato o kidneys ay responsable sa pag-alis ng uric acid sa katawan at kung sila'y may problema, maaaring hindi maalis ng maayos ang uric acid na nagre-resulta sa pagtaas ng antas nito sa dugo. Ang mga pagkaing mataas sa purines ay maaaring magdulot ng pagtaas ng uric acid level sa katawan. Narito ang mga pangunahing uri ng pagkain na may mataas na purine content. Mga pagkaing mataas sa purines: Red meat, beef, lamb, and pork. Organ meats, mga liver, kidneys, and sweetbreads, pancreas at thymus glands. Certain fish and seafood. Anchovies o dilis, sardines, mackerel o tangkige, herring o tawilis, scallops, mussels o tahong, shrimp o hipon, certain vegetables, asparagus, spinach, cauliflower, mushrooms, peas and lentils, alcoholic beverages, mga beer, liquor, at alak na may mataas na fructose, sugary foods and beverages gaya ng sweetened beverages, foods with high fructose corn syrup, mga candies and pastries. Tips para maiwasan ang mataas na uric acid. Limitahan ang pagkain ng mga mataas na purines. Pumili ng mga alternatibong pagkain na mababa sa purines tulad ng poultry o manok, low-fat dairy products at mga gulay na mababang purine content. Iwasan ang sobra-sobrang alak. Limitahan ang pag-inom ng alak, lalo na ang beer at mga inuming may mataas na fructose.
Uminom ng sapat na tubig. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay nakakatulong sa pag-flush out ng uric acid mula sa katawan. Maintain a healthy weight. Ang pag-iwas sa obesity ay makakatulong upang mapanatili ang tamang antas ng uric acid sa katawan. Ang balanseng pagkain at pamumuhay ay mahalaga upang maiwasan ang mga problema sa uric acid at mapanatili ang kalusugan. At iyan ang limang pangunahing dahilan kung bakit mataas ang uric acid mo. Sana'y natutunan kayo sa video na ito at makatulong sa iyong kalusugan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na videos. Salamat sa panonood mga ka-health! Ingat at hanggang sa muli!